Total, hindi pa naman tapos. Gusto ko lang i-share sa inyo na mga nagawa na. At ito'y tinitirhan na namin. Ayun nga, pinagtiyagaan kong gawin hanggang sa matapos ang bahay na ito. Halos isang taon kong ginawa. At may nakatulong din naman ako, yung aking mga tiyo ko at aking pinsan, ang aking ama, para magawa itong bahay na to. Yun nga, ang mga nasa estimate kong nagastos dito nasa 80K na. Hindi pa gawa ang ano nito, kusina, tsaka terrace. Malaki, malaki pa ang magagastos. At nagpapasalamat din ako sa Panginoon at napagpagawa ko ng bahay. Sabi nga ng matatanda, sipag at tiyaga lamang ang kailangan. Kaya kailangan lang talaga magsipag pa at marami pang kailangan paayos. Yan, share ko lang sa inyo guys. Thank you.